Di pa. Sayang.
Ilaw lang ko.
Ano, man.
Anisito, let's eat.
Sabi ng nanay mo, "Yeah, kuha kayo ng pagkain, kain kayo. Parte-parte tayo." Tayo kain. Parang may ibig sabaw sabihin.
Kumain ba siya? Kumuha ng pagkain?
Wala pa.
Huh?
Ano naman din? Ganyan ka makatingin para
Ano lasa ng beef nyo?
Masarap to, day.
Describe nyo nga.
Tastes like adobo. Wait, hindi ko pa natikman.
Sarap yung umali.
Parang gado. Ano yung gado?
Maya ang diet mo yung ba sobra. Di ba parang na naubos?
May lami. May lami. Sobra din. Sige. Di ba din? Hala. Din!
Oh.
Lagot ka.
Eh, magkakampi kayong dalawa eh.
Ayun.
Naman, dinamay mo na naman si Tina.
Di ba, day, day?
Hala.
Ay, kung surang-surang na ka. Kasi mga to, ginidor na yun.
Iba yung tapang niya ngayon.
Kanina, iba yung tapang niya kanina, ibang tapang niya ngayon.
Talaga?
Ang video.
Hala, ang video na naman daw.
Ilabas mo, kaliwali.
Hala.
Sabi ko sa'yo, iba yung ano niya ngayon. Huwag mong biruin.
Huwag mo na kasi ngayon din.
Nagjo-joke na naman ako.
Huwag mo na kasi ngayon din.
Ah, grabe, namula si Tina. Tingnan mo.
Baka ang tinidor ngayon, sa'yo masaksak.
Uutot.
Ah, nag-umpisa pa naman niya kanina sa tinidor.
Wala.
Bad trip pa man din yan.
Uutot lang yan.
Kain mo lang yan, Beshi.
Nabad trip siya kay ano.
Ay ko. Kanino kay Tanga?
Kay tangkad. Sorry.
Hindi pa ba kayo nasanay sa mga taong yan? Sanay na kayo, uy.
Siyempre part yan ng ano, pagtatrabaho sa Madin. Laging may away. <laughs>
Hindi masaya pag walang away.
Hindi masaya pag walang ganap, walang issue.
Ay, may nanalo na sa akin, may ungat na.
Sino?
Yung driver.
<laughs> Siya nag-grant.
Siya yung nag-grand winner.
Grabe, no?
Tatanga-tanga eh.
Sino ba? Sinasib?
Hindi, iba yun.
Sino?
Ano siya, driver siya ng SRO.
Ah, yung maitim na Sri Lankan.
Si Shiba.
Nako, bakit nangyari?
Isang sasakyan kasi, tatlong van yan eh. Yung dalawa maliit, yung isa
Oh.
Ikaw bumaba ka, ikaw nga kumuha ng ano.
pinakamalaki.
Pero wala mang aksidente pa nun, day. Nung ako bumaba, akong kumuha sa mga gamit.
Sumayad na yung AC ng sabat, ng van, doon sa tubo ng tubig.
Oh. Pagkapaglabas.
Nakaisa na, tinuloy pa hanggang nakawalo.
Pagpapasok daw.
Oh. Pagpapasok. Eh, pagkuha ko sa mga ano, wala mang issue.
Baka hindi pa sinasabi.
Ewan.
Makikita mo din kung bababa ka eh.
Ako man nagkuha sa mga yung dalawang food, ano.
Saan mo kinuha doon sa loading doon?
Wala pa yun,
Oo.
Ah, wala pa.
wala pa yun pagkuha.
Wala pa nga.
Wala pa.
Palabas na siya.
Palabas na.
Palabas na. Doon siya dadaan. Dapat bumalik siya eh.
Palabas na siya na aksidente.
Mm.
Ah.
Ang sabi kasi ni Rama, sige, pwede yan. Eh, hindi naman alam ni Rama yung dala yung malaki.
Kasalanan din.
Sino may kasalanan?
Si ama din. Niya, bakit niya sinabing pwede yan?
Eh, siyempre, hindi nga niya alam.
Kasalanan din ng ano,
Kasalanan lang dalawa.
Kasalanan ng driver. Hindi, walang kasalanan si ama mo.
bago umalis sa unit, sinabihan na yung driver na huwag ipasok yung sasakyan kasi malaki yan.
Ah, sinabihan na pala. Ah, kasalanan ng driver.
Driver nga, at saka, sumadsad na nga daw ng una.
Huwag mo naman akong pagalitan, day.
Tapos, ang masaklap pa doon, wala siyang ano,
<laughs> Lagi mo na lang akong pinapagalitan.
Hi, madam.
gate pass.
Mashallah, without me?
Ay.
Nobody invite me?
Ito na.
Oh, I thought,
Enjoy, guys. How are you? Where is your cake? Nobody bring you cake.